Dahil hindi ako pinayagan ni Ella maglaro ngayon, hiniram ko dito ang account ng kapatid ko dahil nagagalit siya kasi nakikipaglaro raw ako sa ex ko at sa dati kong crush. Hindi ko dito inaasahan na may makakasabay ako na kaparehas ni Ella ng avatar at siguro ginaya lang nito si Ella, pero sana hindi ito si Ella haha. Pero bakit pala ako kakabahan, hindi naman niya alam na ibang account ang gamit ko ngayon haha. Nagulat ako dito sa sinabi niya na ang akala raw niya si Zai ang kasama niya ngayon. Inasar ko siya dito na pogi naman ako haha. Hindi ko alam kung si Ella ba ito o same lang sila ng pangalan. Dito nakita ko na si Ella talaga itong nakasabay ko dahil sa squad niya at hindi ko alam na itong account ng kapatid ko ay nasa squad pala namin haha. Nagulat ako sa tanong ni Ella na bakit raw yung squad ko ay same sa kanya at hindi naman raw niya ako nakikita sa squad niya. Sabi ko dito sa kanya na baka parehas lang tayo o parehas lang tayo ng pangalan ng squad haha. Sabi dito sa akin ni Ella na ang akala raw niya si Zai ako at ibang Zai raw pala ang kasama niya. Alam ko magagalit ka kapag nalaman mo ang totoo na ako talaga ito haha. Sinubukan ko dito sabihin na baka ako talaga ito si Zai haha. Hindi na naniniwala dito sa akin si Ella kasi hindi naman raw ganito ang I G N ko haha. Nagpanggap ako dito na bata at tinanong ko siya kung B F ba niya si Zai. Sinabi niya dito ang totoo na B F niya ako at hindi raw niya ako pinayagan maglaro, pero ang hindi niya alam ako itong kasama niya ngayon haha. Sabi ko dito kay Ella na kaya naman pala hindi mo kasama ngayon. Tinatanong ako dito ni Ella kung bakit raw ganito ang squad ko at kung kasali raw ako sa squad niya. Sabi ko sa kanya na same lang kami ng pangalan ng squad at tinatawag ko siya dito ng ate para hindi niya ako mahalata haha. Buti naniniwala si Ella sa sinasabi ko sa kanya. Sinubukan ko ulit dito sabihin kay Ella na totoo na ako talaga si Zai haha. Natawa ako sa sinabi ni Ella na hindi raw siya maniniwala sa akin at sino ba naman maniniwala kung ibang account ang gamit ko ngayon.
Kanyang tindigat po.